Yan, para paglagay natin ng wire dito, hindi lalabas siya dito. Itong wire na to niya. Ayan. Inilagay natin dito, tama lang yung haba niya dito para hindi bubukol sa pang ano natin, pambalot natin na heat shrink tube. Sa, ayan, hintayin na natin matuyo. Ayan. So yung wire nito mga master, ayan, ito yung mga wire niya mga master. Ayan. Ayan dito. Diyan tayo magkukunik ng uh, galing sa inverter. Ayan. Ito yung output natin, pasi, ano, negative. Ito naman yung para papunta dito sa battery. Ayan dito. Ayan.